Oh, sabaw. Hello.
Yung mga bagong tropa ng receiving.
Oh, gala, gala, gala kami, gala. Buti lang, dito kayo, ano? Ang pangalan mo? Ikaw?
Junior po.
Junior, ikaw?
Ito, ito, ang tunay ko po pangalan ay Brian.
Ha? Ah, Brian, ikaw?
Odli po, Santos.
Rodney.
Opo.
Ikaw, to. Hindi.
Magkapatid po yan.
Ang magkapatid, nagsasalita na siya?
Yupin po. Opo.
Ah, ikaw?
J L.
Yael. Oh.
Ako po Marcelino.
Yan, no? Mga batang ano. Yun, no? Maganda ba doon na yun, no?
Yan po yung nililiguan po ng tao.
Yan?
Paano pumunta doon?
Babangka.
Bangka. Ano yung binabayaran?
Magkano? Hindi mo alam. May bangka kayo? Wala.
Meron po, wala lang makina.
Lo, paano tayo pupunta ron? Walang makina eh. Pagsasagwan tayo?
Hindi, masarap pag-picture to. Ba't nakakatakot kami? Madulas eh.
Madulas? Madulas sa harap. Sinubukan ko dun, no.
Madalas.
Hindi na ako umabot sa kabila.
Sabaw, kabay sa camera kami. Okay.
Mga kabagong birds.
Hello.
Kinakain ng tinapay, hindi na pinainom.
<laughs> Wala tayong tubig. <laughs> Wala kayo ito sa inyo. Hindi na mauubos yan eh. Kaya binigay na lang namin sa inyo.
May bayad yan ha, lima isa.
<laughs> Okay.
<laughs> Mabuti, hindi kayo.